Gaano kabilis darating yung mga commitments na yan? Gaano kabilis maipapatupad yung Luzon Economic Corridor na yan para tuluyan naming maramdaman ang epekto nito sa aming kabuhayan? Pag may mga ganun tanong, anong usually sinasagot mo bilang isang economist for that matter?
Nakadepende po kasi yan, mga kababayan, no, sa uri po ng investment. No? Kasi may mga investment po na madali lang po maaprobahan at madali po siyang mai-establish. Ano? At meron din po mga investment na matagal, no, bago siya ma-realize. Ano? For example, yung sa kaso ng mga malalaking infrastructure projects, ano, yan po eh matagal matagal po yan bago yan eh ma-realize kasi maraming approvals na kailangan gawin, maraming kailangan mga requisitos bago po ito matuloy. Pero napakalaki naman po ng long-term benefit nito sa atin, itong mga malalaking infrastructure projects. Ano, ganun po yan. Doon pa lang po sa mga halimbawa, yung mga magtatayo ng mga pabrika sa ating bansa, yan eh mararamdaman din po natin yan na hindi kasing tagal naman po ng infrastructure, no? Pero mararamdaman po natin yan na mas mabilisan. So, depende po sa uri ng investment. Ano? Kaya nabanggit nga po ni DTI Secretary Pascual halimbawa, no, sa mga ibang panayam, nasubaybayan ko rin ito na yung mga investment na yan, ano, hindi naman lahat yan inaasahan natin na within one year eh, ma-realize yan. Ano? Depende po kasi talaga sa uri ng investment. Pero inaasahan po natin itong halimbawa itong $100 billion na investment na ito. Ito po ay for the next 5 to 10 years. So halimbawa po, lalagpas pa po ito sa termino ng ating Pangulo. At this is after 2028. So kung matuloy po ito, ano, mga kababayan, posible na isa po ito sa maging mga legacy ng ating Pangulo sa matagalang panahon.